So, ayan na nga guys, may nagbigay sa amin ng bulaklak ng katuray. Ewan ko kung familiar sa inyo yung bulaklak na ito. Kasi ang common na kulay nito guys ay puti. Ito naman ay kulay, ayan o, mamula-mula siya na kulay. Ang dami daw kasing bulaklak ng tanim niya. So, para hindi masayang, pinamigay niya sa amin. Pinitas niya, tapos pinamigay niya na lang sa amin. Marami nga yan guys, isang plastic yan. Kaya ayan, pinaghati-hatian na lang namin yan. Lalagyan yan ng ano eh, ng kamote. Ayan, kamoteng baging, ganun. O kahit saan nyo isapaw, basta igugulay. Kaso may tinatanggal dyan guys, yung gitna. Tinatanggal yan. Yung iba naman nilalaga lang nila. Ayan. Maganda daw yan guys sa mga medyo hina-high blood na. <laughs> Ayan, nakakababa din daw kasi yan. So, ayan, nagagandahan lang talaga ako sa kulay niya. Kaya, ayan, napasama na niya sa video ko, diba? So, ayan nga guys, diba? Tanim-tanim lang para maraming aanihin. Oh. Ang dami talaga niyan. Tatlo kami naghati-hati dyan eh. Ayan guys, thank you for watching!